So yun, welcome again dito sa channel natin. So ito naman ay isa namang troubleshooting papakita natin sa inyo kung sa mga ganitong klase ng mga laptop, kung meron kayong mga ganito na nag-overheat. So yung ibig sabihin, yung pag hinawakan mo dun sa ilalim ng board niya o ilalim nitong laptop na to is sobra yung init, and then meron tong times na naghahang or namamatay. So papakita ko sa inyo kung ano ba talaga yung naging problema ng mga ganitong klase ng laptop. So ito nga pala is Gateway na brand ng laptop. So kung meron tayong mga ganito dyan na the same problem, so mas maganda mapanood nyo kung ano ba talaga naging problema nito. So yan, open natin tong kanyang likod. So dito natin makikita yung kanyang battery, kasi yung battery nito is built in. Ibig sabihin nando doon sa loob ng cover nito, hindi kagaya ng ibang laptop na nandito lang sa may gilid sa likod. So inaangat na lang. So kailangan natin to siyang matanggal. Isa sa mga iniisip din natin na baka nga yung ating overheat is nanggagaling doon sa battery. So papakita natin sa inyo na kung ano ba nangyayari, kung bakit nagkakaroon ng overheat yung mga ganitong klase ng laptop. So yan. So after na matanggal natin lahat ng mga bolt niya, so ayan, panoorin nyo lang kung anong gagawin ko. Pwede nyo rin itong gayahin kung walang wala talaga na kailangan nyong gawin. So pwede naman, sundan nyo lang kung paano natin gagawin. Siyempre, lagyan nyo ng konting ingat dahil nga maselan tong mga to. So sisikwatin lang natin dito sa pinakatabi para umangat siya. So ayan, maririnig nyo naman yan, natutunog na lang yan eh. Kung naangat nyo na siya. So ayan, gamit lang kayo ng plastic na clip, yung pang sikwat talaga ng ganito. Dahil kung gagamitan nyo to ng mga bakal-bakal, baka mamaya mas tamaan nyo yung mga pyesa dun sa loob. So ayan, ikutin lang natin dito. So angatin lang natin yan hanggang sa matanggal na siya. So ikutin lang hanggang ganun. Yan, sisikwatin nyo lang ng ganyan hanggang sa matanggal siya hanggang dito sa pinakalikod. So ayan. Wala namang ibang special na tatanggalin dyan dahil lang ano lang nito is nakaklip siya ng maayos, talagang kapit na kapit. Ayan, maririnig nyo rin yan habang tinatanggal nyo. So ito na siya ngayon. Mapapansin nyo, so tatanggal na, naangat na natin siya. So tatanggalin ko na lang yung ganun lang siya ka-easy. Yan na. So ayan na siya. So kita nyo naman, unang-una, visual inspection. Sunod dyan is cleaning. Tingnan nyo rin kung Okay ba yung battery nyo? So titingnan natin ha. So yan yung battery niya. So napakalapad ng battery. Hindi siya kagaya ng mga nakikita natin na battery na bilog. Ito is flat. So manipis lang talaga. So yan yung battery niya. So wala naman tayo nakita na lumobo dyan kasi isa man lang sa mga battery na ano na yan, kung may lumobo dyan. So isa na rin yun sa mga reason na kaya nagiinit dyan din, nag-o-overcharge na siya, hindi na siya napupuno dahil nga yung battery niyan is yung may, halimbawa isa lang yung natanggal. So yun ay mangyayari. Charge lang siya ng charge hanggang sa hindi na siya mapuno. So pero dito, halimbawa problema talaga yung inyong battery ha. Ang gagawin nyo lang, tanggalin nyo. Pwede nyo tanggalin yan kasi yung battery na to is pwede naman siyang tanggalin or wala pa kayong pambili. So nagdadagdag lang kasi yan dyan ng pahirap sa charging system natin. So iinit talaga siya. Yung isa sa mga reason din. So pwede nyo tanggalin yan, gamitan nyo lang nung charger nyo yung gagamitan nyo habang ino-orderan nyo o hinahanapan nyo ng pamalit yan. So charger na lang muna. Gagana yan siya kahit wala yung ating battery. So ito yung battery. Titingnan natin yung kabila kasi siyempre hindi natin makita dito sa kabila. So ito yung kabila niya, baka dito lumobo. So yan o, wala naman ako nakita. So 100% pa ako na goods na goods pa tong battery na to. So yan, wala tayong nakita. Magandang maganda pa yung battery. Hindi natin nakitaan ng kanyang problema. So kasi pag nakita mo yung visual mo pa lang, makikita mo na lumobo na yan eh. So yun na yung mga indication na kailangan nyo ng palitan yan. And then, so nakita niyan, papatesting ko lang para makita nyo na gumagana yan ng kahit walang battery. So ibabalik lang natin ang takip nito. So hindi ko muna ilalak. So make sure ko lang na nakakapit siya para makita nyo. So ayan, nakadikit na natin yung cover. So papakita ko sa inyo na gumagana talaga yan. So power lang natin. So press hold. So ayun, nag-power na yung kanyang power button, yung indicator. So para makita nyo lang na gumagana talaga tong laptop na to kahit wala yung kanyang battery. Ayan, okay. Kitang-kita nyo gumana siya. So magbubukas yan, hintayin natin. So ibig sabihin itong battery na to is kahit na sabihin nyo na may problema yan, so pwede nyo tanggalin, magagamit nyo pa rin siya. Pero ito ibabalik natin kasi wala naman talaga tayong nakita dito problema. So ipapakita ko sa inyo yung pinaka naging problema nito, bakit ba umiinit itong mga ganitong laptop. So ayan siya oh.
So, buhay na siya, kaso wala tayong password para mabuksan natin. So okay na siguro yan. So, buksan naman natin ulit, titingnan natin kung ano ba talaga yung naging problema nito. Ayan. So dumako na tayo dito sa pinaka main source ng problema nito. Kita niyo yan, umangat agad yung kanyang cover. So ito, hindi natin to napapansin kasi hindi naman talaga natin ginagalaw yan minsan. Pero sa totoo lang, ang karamihan talaga naging problema niyan, yung blower. Yung blower niyan, sabi natin na umaandar nga siya, gumagana siya, pero pag ginawa ka natin minsan yung iba, nakaangat. O katulad nito, ito is tanggal na siya. So ang hangin niya, ibig sabihin singaw na, hindi niya na maihipa ng maayos yung pang ano natin, cooling. So yung pang cooling niya is hindi niya na talaga nagagawa yung ganong klase dahil nga lumalabas dito sa mga tabi yung hangin, imbis na ilabas niya dito sa metal na to. So hindi na siya makagawa ng ganon dahil singaw siya. So lumalabas dapat pa ganon yan eh. Eh singaw siya, di sa mga gilid siya ngayon dumadaan. So dapat yan, make sure nyo lagi. Basta kadalasan nagiging problema ng overheat na yan, tingnan nyo yung blower. Porket ano yan siya, nakadikit siya. Minsan kasi, nakaangat na lang yan, kumbaga may singaw na siya. Kaya kala natin na okay pa yung kanyang pag-cool niya. So mapapansin nyo yan pag na ano nyo na humina yung blower, malamang nandiyan dyan. Or meron ding isang ano yan na barado. So barado dito sa pinato yan, yung pinapalamig niya. So yan yung nagiging problema niyan, isa sa mga reason kung bakit nagkakaroon ng overheating yung ating laptop. So ang kailangan nyo lang naman gawin dyan is simpleng-simple lang. So hindi nyo naman kailangan na idikitan ng mas ano yan, tape lang kailangan natin dyan. Mas maganda kasi yung tape kasi alam natin silyado yung pagkalagay natin doon sa pinakaloob. O yan, yung gilid lang lalagyan natin. So papakita ko sa inyo para masilyado natin talaga yung pinaka kanto. So yun yung pinaka the best na idea dyan na gawin nyo. Huwag nyo didikitan ng mga mighty bond na yan. Baka mamaya yung mighty bond na yan, hindi natin masisigurado yan kung nakita nyo na dumikit ba talaga siya o may iba pang mga maliliit na butas na sumingaw. So mas the best yung ganito lang, i-tape nyo lang ganyan, saka mas madali nyo siyang tanggalin in case na may mapansin ulit kayo. So pwede natin bago-baguhin. So itong tape natin na to is ano to, kaganda nito, nagdumidikit ito habang umiinit siya. So habang ano, kapit na kapit talaga yan siya dyan. So yan.
So kahit ano naman pwede naman, kahit mga masking tape o ano dyan pwede, basta ma-secure nyo lang din kung wala kayong ganitong klase ng tape. So basta ma-secure nyo lang na hindi sisingaw yung hangin sa tabi. Ayan o. So lalagyan natin ito lahat para ano talaga natin, masigurado natin na naka-selyo lahat ng gilid. Yan. So yun yung isa sa mga problema niya na unang-una yung gagawin once na magkaroon kayo ng ganitong klase ng trouble sa laptop nyo. So gumagana siya, kaso ang problema, ikaw napapansin mo na sobra yung init niya. So yun yung mga dahilan bakit ang init niya masyado. So yan yung mga ano niya, diskarte na gagawin niyo. So hindi niyo na kinakailangan ng ano pa, papa-check up nyo ng iba. So pwede nyo namang gawin. Pero yun nga sabi ko, ingat lang sa pagbubukas dahil nga napaka maselan kasi to. So yan o. So nakompleto na natin, titibayan pa natin yan para talagang hindi talaga siya gagalaw na. So yan. Kasi minsan pag hindi mo napansin yan, no, nakaganyan siya eh. So mapapansin mo yan ba, walang pandikit, nakababa itong ano na to, nakaangat. Dahil nga wala na yung pandikit na nakalagay sa kanya. So yun yung nagiging isa sa problema niya yan. Pag napansin mo na gumana na yung laptop mo, obserbahan mo agad yung hangin anong blower ng nito. Kasi yung fan na to, ito yung nakakatulong dyan sa cooling yan eh. So yan agad ang unang-una nyong titingnan para makita nyo kagad kung yung pinaka problema. So ayan na, sitibayan lang natin din, titesting natin. So mapapansin na rin nyo yan kung ano ba talaga yung nangyari o ano yung result doon sa ginawa nyo. And after natin na tape yan, syempre ibabalik natin yung battery kasi wala naman talagang problema tayong napakita dito sa battery niya. So ibabalik nyo na lang yan ng ganun. Then obserbahan nyo yan. So 100% yan, sigurado ko sa inyo, gagana yan, mawawala yung tinatawag na overheating yan dyan dahil nga. So ganun lang yung naging isang sakit niyan basta nag-iinit. So pwede rin nga sabi ko sa battery manggaling dahil minsan nga sabi natin nag-overcharge siya. So pwede yun, makikita nyo rin yan dyan, pwede nyo palitan. Pero dito, so yan, gawa na natin siya, na-check natin kung ano ba talaga yung naging problema. So sana mayroon kayo nakuhang idea dito sa ginawa natin. So hanggang dito na lang, sana meron kayo natutunan dito. At kung may mga katanungan kayo dyan, pwede man kayo mag-comment sa atin. So sasagutin natin yan sa abot ng ating mga kaya. So hanggang dito na lang, stay safe and goodbye.